Grabe! Ang bigat ng sinabi ni Usec. Castro, isang paalala na ang hustisya ay hindi dapat ginagamit bilang sandata ng politika. Ayon sa kanya, ang trabaho ng Ombudsman ay para sa buong bansa, hindi para sa iisang sektor o grupo lamang ng mga Pilipino. Ibig sabihin, ang katarungan ay para sa lahat, mayaman man o mahirap, nasa kapangyarihan man o karaniwang mamamayan. Pero bakit nga ba kailangan pang ipaalala ito? Maraming Pilipino ang nawawalan na ng tiwala sa mga institusyon, kaya bawat appointment o aksyon ng pamahalaan ay agad nagdudulot ng tanong, patas ba talaga? Kaya napakahalaga ng sinabi ni Usec. Castro, kung may dapat managot, managot. Pero kung wala, huwag gamitin ang batas para sa personal o pampulitikang interes. Ito ang klaseng mensaheng dapat naririnig ng taumbayan. Diretso, malinaw at makabayan. Kasi sa dulo, ang gusto lang naman ng mga Pilipino ay patas na pamumuno at hustisyang hindi namimili. Ang tunay na ombudsman ay hindi kakampi o kalaban. Siya ay tagapagtanggol ng katotohanan. Kaya sana itong pahayag ni Usec. Castro ay hindi lang manatiling salita. Dapat itong maging paalala sa bawat nasa pwesto. Maglingkod ng tapat dahil ang katarungan ay para sa buong bansa, hindi sa iilan lang.
Direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa bago pong talagang ombudsman na si Secretary Boying Remulla.
Unang-una po, nadinig na po natin si Secretary Boying Remulla na ang pagiging at pagtatalaga sa kanya bilang ombudsman ay nararapat na magkaroon ng transparency at managot ang dapat na managot, kung meron man, dapat na managot. At ang pagtatrabaho po ng Ombudsman na Remulla ay para sa buong bansa, hindi para sa iisang sektor o iisang panig lamang na grupo ng mga Pilipino.
So kasama po sa direktiba ng Pangulo yung tutukan po ng bagong ombudsman ang pag-imbestiga po sa SALN ni Vice President Sara Duterte at doon po sa mga flood control anomalies.
Unang-una po, sinabi po natin ang pagtatrabaho po bilang ombudsman, ito ay para sa buong bansa. Kung ano po ang dapat na imbestigahan, ay dapat pong imbestigahan. Hindi po dapat na may talikuran o kaya tulugan. Kung ano ang nararapat na malaman ng taong bayan, dapat po maimbestigahan ng ombudsman.
Next question, Katrina Domingo, ABS-CBN.
Ma'am, good morning. Ano po yung reaction ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. to the reported wish of one ICI member to resign due to the lack of authority of the panel?
Unang-una po, ang ICI po ay independent commission. At sa ating pagkakarinig, ito naman po ay na-deny na po at itinatwa na po ng spokesperson ng ICI. So mananatili po silang miyembro at mananatili po silang magtrabaho para po sa mas malalimang pag-iimbestiga sa mga maanumalyang flood control projects at mga infrastructure.
And how does the palace respond to calls from the House of Representatives to certify as urgent bills seeking to provide more powers to that panel?
Unang-una po, di po dapat po siguro makita muna ang pinakadetalye para po mapag-aralan to at kung kinakailangan po mag-issue po ng certificate for urgency, yan po ay gagawin ng Pangulo kung patapos po niya mabasa kung ano man po ang gagawing bill.
Next question, Christian Yosores, DZMM Teleradyo.
Good morning, Usec. How true are the reports circulating online that you are being eyed to replace Secretary Boying Remulla as the Secretary of the DOJ? Did the President reach out to you and discuss the possibility?
Unang-una po, hindi po natin alam kung saan nagsimula yan. So, wala pong katotohanan yan.
But will you accept, ma'am, the position if the President offered it to you?
Hypothetical question. I cannot answer.
Next question, Ivan Mayrina, GMA News.
Usec, good morning. Pinakahuli lamang po sa mga nanawagan na buksan ang mga ICI proceedings ay ang Iglesia ni Cristo. Alam ko ho, kahapon lang sinabi ninyo that the President respects the independence of the ICI at hindi siya manghihimasok. But surely that doesn't prevent him from recommending or at least taking a stand for transparency dahil ang panawagan po sa kanya ay pangunahan ang transparency and ultimately the credibility of the ICI that he himself built or created.
Tama po. Ang Pangulo po sa lahat ng mga pagkakataon gusto may transparency. Sa lahat ng pag-iimbestiga, dapat may transparency. Walang tinatago. Pero kung paano po ito gagawin ng ICI, kung paano po ito maisa sa publiko, kung paano po sila magiging transparent at hanggang saan, nasa ICI na po yan. But still, ang Pangulo po ay sinusulong din po ang transparency sa lahat ng pag-iimbestiga.
Salamat.
Next question, Ann Soberano, Bombo Radyo.
Good morning, Usec. <clears throat> Kahapon po nag-privilege speech si Akbayan Party List Representative Chel Diokno. Hingi lang po ako reaction from the Palace. Binatikos kasi ng Akbayan Party List ang paglobo po ngayon ng unprogrammed funds na nasa 250 billion po for 2026 national budget. Hindi po daw ito contingency fund, kundi malalaki, planado at regular na programa.
Kaya nanawagan sila gawing zero ang unprogrammed appropriations sa 2026 budget.
Parang hindi po yata maaari mangyari yan. Marami po nagiging programa ang gobyerno at maaari pong magamit po ito sa pangangailangan kung may kailangan mga emergency cases or situations. But tandaan po natin, hindi naman po ito nagagasta basta-basta. Katulad ng sinabi natin kahapon, kahit po ito ay nasa UA or unprogrammed appropriation, ang ibig mo sabihin nito ay hindi po ito agad-agad makukuha kung wala pong sapat na dokumento. Kaya malinaw din po na mababantayan ang anumang pondo na masasabi natin nasa under unprogrammed appropriations.
So, sisiguraduhin po ng Malacanang, Usec, na talagang mapupunta sa tama itong 250 billion na unprogrammed appropriations.
Yan na po ang ginagawa ng Pangulo. Hindi po ba may mga nagrereklamo na hindi daw sila nabibigyan ng, or naririlisan ng mga pondo? Yan po ang ginagawa ng Pangulo dahil po ito ay nasa ilalim po ng conditional implementation. Ibig sabihin po, pinangangalagaan ng Pangulo ang pondo ng bayan.
Salamat, Usec.
Next question, Let Narciso, DZRH.
Good morning, Usec. Ma'am, ngayong may bago na pong ombudsman, na kabisado rin naman yung isinasagawang investigasyon dito sa mga anomalya sa flood control projects. Is there a possibility na i-abolish ang ICI at ipaubaya na lang sa ombudsman ang pag-iimbestiga?
Unang-una po, ang ombudsman po kasi hindi lamang po tutok ito sa flood control projects. Marami pong kaso na dapat natuunan din, pagtuunan ng pansin ang ombudsman. So, hindi po natin nakikitaan na ito ang dahilan upang gibain or wakasan ang trabaho po ng ICI dahil ang ICI po ay tutok sa maanumalyang flood control projects at mga infrastructure. Mas mapapabilis po ang magiging trabaho at pag-iimbestiga ng Ombudsman at ng DOJ kung may kumpleto na pong dokumento na manggagaling sa ICI.
Pero may mga opinion po kasi na parang kung at the end of the day, sa ombudsman din naman yung bagsak nung ipa-file na mga kaso ng ICI, parang bakit gumagastos pa tayo sa isang independent body?
Gugustuhin po ba nila na ICI ang ombudsman lang ang magtrabaho dito? So hanggang kailan tayo aabutin para matapos ang isang kaso? So kailangan po talaga na may isang independent commission na siyang tututok at magkokolekta, mag-iimbestiga ng mga dokumento para po pag naibigay po ito at mairekomenda for filing, i-reviewin na lamang po ito at kung tapos na po ang pagre-review at nakita meron dapat na sampahan ng kaso, mas mabilis magsasampa ang kaso ang DOJ at ng Ombudsman.
Next question, Evelyn Cross, Filipino Mirror.
Good morning, Usec.
Good morning po.
3 weeks ago po na-create ang ICI. Pwede pong malaman kung nag-update po ba sa Pangulo ang ICI?
Natawagan natin po ang Office of the Executive Secretary. Wala pong ganon dahil po independent commission po ito at ang report po na yan ay nasa kamay po ng ICI at kung ano man ang magiging rekomendasyon nila, sa kanila po manggagaling at hindi po hihingi ng basbas ng Pangulo.
Thank you po.
Follow-up question from Ana Felicia Bajo.
GMA News Online.
Ma'am, quick follow-up lang. Balikan ko lang yung sa next DOJ Secretary. Meron na po ba tayong shortlist? Kasi kahapon po nagtalaga lang po sila ng OIC and incoming Ombudsman Remulla is expected to take his oath on Thursday po.
Sa ngayon, wala pa po sa atin na ibibigay na anuman detalye patungkol po dyan. Pero once na nabigay po sa atin, sa inyo ko po unang sasabihin.
Thank you, ma'am.
Next question, Sam Medenilla, Business Mirror.
Ay, for Usec Castro, bale para sa reaction lang po regarding po dun sa recent inflation figures na nag-slow down raw po compared sa last year.
Yes, opo, natawagan po natin si Secretary Balisacan at ang naging cause daw po nito ay ang pag-increase ng presyo ng gulay dahil sa tuloy-tuloy at sunod-sunod na bagyo po na siyang nagland dito sa ating bansa at nakaapekto po ito. Pero according to Secretary Go and Secretary Balisacan, ito pong 1.7% ay hindi po ito nakakapagpabagabag sa gobyerno dahil ang pinaka-projected bond ay 2 to 4% this year. At malayo pa po ito. At nakikita po nila na slow po ang pagtaas po ng inflation rate.
Ay, follow-up lang po. Since nag-start po yung Marcos administration ng anti-corruption drive, may napansin na po ba yung mga economic managers na impact sa economy yung ginagawang investigation?
Sa ngayon ay wala pa pong naiuulat sa atin at malamang by tomorrow siguro or next week, aalamin po natin sa economic team kung ano po ang maaaring naging epekto nito.
At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!